Yo, what's up? Magandang tanghali. <laughs> Ito. <laughs> Maglalaba kami ng carpet. Lalaba namin yung carpet namin. Matagal na kasi namin plano eh, si Missus Oh. Kasama ko na sa likod. <laughs> Ayan oh. <laughs>
Hey.
Ayan. May mga dala-dala rin kami.
Hey.
Dala kaming pagkain, inumin, maiinom. <laughs> Para na naman kami magpipiknik dalawa. <laughs> So, yun. May dala-dala kami. Ah, maglalaba kami ng carpet. Medyo malayo-layo lang yung medyo,
Hindi, actually siya lang maglalaba. Panonoorin ko lang siya.
hindi pala kami. Ako lang pala. Medyo malayo-layo lang yung lalakarin kasi <laughs> dapat bus nine yung sinakyan namin para yun. Doon kami.
Yeah.
Doon kami bumaba. Mas malapit. <laughs> Kala ko kasi malapit lang ang lalakarin. Medyo malayo-layo rin pala. Pero okay lang. Kanina, tirik na tirik yung araw. Ay, nangangalay na yung balikat ko. <laughs> Kanina.
Wala,
Kanina, tirik na tirik yung araw. Pero ngayon medyo kumalimlim, medyo maulap-ulap na. Kaya, ano. Pero maganda naman yung hangin. Tapos, yung labahan dito, parang meron siyang dryer. Parang yung old school na dryer na pinipipi yung mga damit. Parang ganon. Meron din naman. Matagal na namin plano to eh. Matagal na namin planong laban. Ngayon lang natuloy talaga. Kaya samantalay na namin. Habang ako'y walang pasok. Bukas kasi may pasok na rin ako. So, balikan ko kayo. Balikan namin kayo pag nandun na kami sa labahan ng carpet. Medyo masakit na yung balikat ko eh. <laughs> Medyo malayo-layo rin yung nalakad <laughs> namin. So, nandito na kami. Ayan. May mga baon pa. Oh. Kahit tirik na tirik yung araw, bibilad siya. Pero gusto mo doon ka pwede. Sa likod ng C R.
Meron ba dun?
Ayan, dyan oh, sa likod dyan oh. Para medyo malilim. Kung gusto mo lang. Ayan. Doon siya pupwesto para medyo malilim. Kasi panonoodin niya lang ako eh. Ako lang yung maglalaba.
<laughs> Kapal mo naman.
Ito yung, ito yung pwesto natin. Kasi medyo malaki to eh. Ayan. Nauusod dyan. Okay.
Actually, first time ko. First time namin makikilaba dito. Libre naman to, guys. So, libre naman siya. Wala ka namang kinakailangan bayaran. Tanging, tanging kinakailangan mo lang gawin dito eh, syempre, maging responsable ka lang sa paggamit. Kasi, yun nga, libre na nga eh, para sa lahat na. Tapos, hindi ka pa magiging responsable sa paggamit. Ay!
Hindi ko alam kung nakikita niyo, meron nag tawag doon, parang paragla-, paragliding. Kasi malaki to, itong open field na to. Isa to dati. Ito yung dati. Ito yung madalas kong pinupuntahan. Lagi kong tinatambayan din to. Tsaka madalas nagja-jogging ako dito noon. Nung wala pa si Missus Nga pala, iniwan muna natin yung ano, yung carpet doon. Iniwan muna namin. Kasi sabi ko, gusto niya punta kami doon sa may doon banda area para makapaglatag kami ng ano, sapin. <laughs> Kasi dito sobrang open, walang kapuno-puno masyado. Maganda tong lugar na to kasi yun, open na open, tapos pwedeng maraming gawing activity yun sa area na yan. So ayan.
Hmm.
Sige.
Ano? Hmm.
Lakad mo. Pahinga kami dun. Pahinga muna kami dun. Para makapagpahinga, makapag-relax, relax.
Mm. Dineliver na ba yan?
Makapag-relax, relax kami ni Missus So, ayun si Missus So, kausap niya yung mga anak.
Nangyari kay Ate Shane?
Anak namin. Kasi dun may mga puno banda dun. Kasi yan, may area dito. Ayan.
Hello.
Oo. Ayan, may area dito na tawag dito. Para sa mga aso. May mga area dyan. Hindi ko alam, confident ako hindi mawawala yung carpet namin dun. <laughs> Pero, well, tingin ko naman mukhang hindi naman talaga siya mawawala. Kaya, mukhang okay lang. <laughs> Sabi ko, confident naman ako na hindi mawawala yung carpet natin dun.
Mukhang di naman.
Kasi may mga carpet din dun, mga naunang naglaba. Siguro kaninang umaga.
Hindi naman nila siguro pagtitiyaga bitbit yung carpet.
Oo. Kasi, <laughs> medyo may kagaangan yung <laughs> carpet namin. <laughs> Kaya yun. Ang ganda ng lugar talaga dito.
Ganda di oh, pakita mo.
Ayan o. Pakita niyo yan. Yung lugar.
Yung dito. Yung tren.
Ayan. Maganda tong lugar na to. Kasi yun talagang nakaharap siya sa sa lake. Yung mga bahay doon. Ayan, ito. Napansin lang ni Missus Napansin na, napansin, napansin niya lang. Actually, di ko napansin eh. Na habang naglalakad ka. Ayan. Nakikita niyo yung mga bulaklak na yan. Yung mga halaman. Nakikita niyo medyo madilaw-dilaw na yung mga halaman. Mga puno, ayan, dami nang nagkakalaglagan na yung mga dahon. So, ibig sabihin, nga, unti-unti, Unti-unti eh, lumalamig na. Lumalamig na yung panahon unti-unti. Unti-unti, yung mga dahon nagdidilaw-dilaw na. Tsaka unti-unti mabilis na rin dumilim. Mabilis na rin dumilim. Malamig na sa gabi. Medyo bumababa na yung temperature, nag ten, fourteen, nagaganon na. Kaya medyo malamig na.
Saan tayo ito ba?
Hindi, huwag dyan. Puro bato yan.
Ito, may bababaan eh.
Meron nga, pero puro bato yan. Ayan naman, napapansin nyo. Mga bulaklak na yan.
Nilalanta na.
Mga bulaklak, nagsisimula na silang magsilantahan. Nagsisimula na silang mag mawala.
Wala.
Ayan o.
Wala.
Ayan yung puno na yan, nakita nyo.
Wala na.
As in talagang wala na talaga siyang dahon.
Ano pa lang naman ah. Ano kaya? Ogo.
Oh, August, simu-, sisimula na. Dito tayo, ma. Dito.
Saan?
Dito. Pag dyan tayo dumaan, tatawid lang tayo dun.
Wala, ang dami na naman.
<laughs> Ayun, daming, daming duck.
Daming ba?
So,
Lalakad. Naghanap kami ng mapupwesto ng daddy mo kasi maglaba nga kami ng carpet. Maglaba nga. Ayun. Ayun. Naghanap lang kami ng maupuan.
dapat pala nagdala na tayo, nagdala na rin tayong panligo eh.
Kasi,
<laughs> Ayun, oh, pwede tayo dun, oh, sa kabila.
pwede tayo mag-ligo.
Ayun, ang daming mga
Ganda.
naglalakad na bibi. Ang dami, ayun, oh.
Ha?
Bawal hulihin yan kasi once may nakakita sa'yo, i-report ka nila.
Ano sabi mo?
Ay, hindi yan pwedeng galawin. Ayun, oh, ayun. Grabe, no? Ang ganda talaga ng lugar dito. Kaya,
Di pantay.
tahimik, payapa. Grabe, ang ganda. Yun, punta na lang kami dun sa may, ayun, doon kami sa may mga puno. Ha? Ayun, doon tayo, banda, oh. Sa may ilalim ng mga puno. Para ano, malilim.
Hindi pa, hindi pa pwede dito. Layo naman na, ha?
Di yan. May mga bahay dyan eh.
Doon tayo doon.
Oo, doon tayo. Doon tayo. Doon kami pupwesto sa, para hindi naman mainit na mainit. Kasi baka mangitim pa kami lalo eh. Kaya ano. <laughs>
Hindi na. Iba na.
Lakad-lakad lang kami, papahinga lang kami. May mga taong nagpapahinga din.
Naglaba kasi kami, naglaba kasi kaming carpet.
May mga taong nagpapahinga din kasi, kasi nga maganda yung panahon.
Ha? Hindi, hindi. Actually na hindi
Hindi mainit na mainit, hindi malamig, hindi rin uulan. Kaya makulimlim lang.
Hindi ba ako?
Kaya siguro, ayun sila gusto nila doon. Pero oo, kami, ayaw namin doon. Doon na lang, mas maganda yung lugar doon. Para kahit papaano eh, malilim sa puno. Sayang, dapat pala nagdala na lang kami ng, nagla-, nagdala na rin ako ng short no, panligo. Para nakaligo. Ayun oh. Ayun, pwede ka maligo dyan. Ang ganda ng lugar.
Malayo naman talaga mainit tayo. Pero
Ayun, sana matuyo mamaya yung ano, <laughs> yung carpet na nilaba namin.
maglakad ko dito. Dito sa
Ganda ng mga bahay.
sa Finland.
Hmm, ganda ng mga bahay.
Hindi. Hindi mga bahay.
Oh, ganda ng mga bahay dito. <laughs> Maganda talaga yung mga bahay.
Sigurado yan yung ano niyo.
Ha?
Baka sigurado yan.
Malamang. Ganda ng mga bahay dito. Halos pare-parehas. Ayun. Ayun, pare-parehas yung mga bahay.
Hmm?
Dun, tsaka to. Halos pare-parehas. Mga mga hundred thousand yung mga yan. <laughs> hundred thousand euro. Mahal. Kaya ano, rest muna kami doon ni Missus Ito na. Dito kami sa may ilalim ng puno. Ayan. Dito kami sa ilalim ng puno. Date-date lang. Ayan o.
Hmm?
<laughs> Ma. <laughs> Kausap niya kasi yung anak namin. So, yun. Pero syempre, hindi tayo pwedeng, hindi rin tayo pwedeng masyadong maging maingay kasi respeto na lang din doon sa mga ibang tao nandito.
Mhm.
Kasi may mga taong nagpapahinga din, syempre, kaya hindi tayo pwedeng basta-basta mag-ingay. So, yun. May dala-dala kaming mga pagkain. <laughs> Tapos, syempre, hindi mawawala ang <laughs> alak. Para pamparelax. Ano lang to? Ito, apple cider. Para, yun. Ikaw gusto mo?
Mamaya may watermelon ako.
Ah. <laughs> Sarap. Ayun, masarap din yung mga ganito kasi syempre sa Pilipinas wala ka namang gaganituhin eh. Wala kang, kumbaga, pupun-, kailangan mong, kailangan mong pumunta ng probinsya.
Meron, meron naman. Pero babiyahe ka pa. Mm.
Kailangan mo pang pumunta ng probinsya para lang makapag-relax ng mga ganito.
Hmm.
Pero dito,
Mm, pero minsan
malapit lang. Malapit lang kasi kahit sa city mismo, eto. Hindi ito yung pina-, pinaka city proper pero halos wala pang twenty minutes, thirty minutes yung biyahe dito eh.
Hmm.
Pwede mo nga lakarin kung gusto mo. Ayan, pakita nyo.
Ay malayo, nilakad mo.
Kaya ano, makakapagpahinga ka pa rin. Makakapag-relax, relax ka pa din kahit na kumbaga, pagod ka sa trabaho, pagod ka sa school, araw-araw.
Hmm.
Paghapon, pagtapos ng trabaho mo, punta ka sa ganito, makaka-relax. Diba? Lalo na pagka yung talagang peak ng summer, pag ganyang panahon, maganda, maraming naliligo yan.
Daming tao yan.
Excuse me. Maraming naliligo, maraming tao sa labas, may mga activity pa. Kailan lang may extreme activity dyan sa may area na yan, sa may open field na yan, pero hindi naging maganda kasi maulan. Maulan siya, kaya ayun. So ayun, dito muna kami, pahinga muna kami. Kita tayo mamaya ulit. Update namin kayo kung ano na yung lagay ng <laughs> carpet natin, kung nandun pa o <laughs> wala na.
Nawala na.
<laughs> Saan ba tayo dumaan dito, no? Pag ganun? Ah, doon tayo dumaan. Yun. So, medyo basa-basa pa yung carpet. Kaya, nag-decide na lang kami na iwanan. <laughs> Iwanan na lang muna namin. Actually, hindi pa namin alam kung kailan namin kukunin. <laughs> Kung, kung mamayang gabi.
Pinagtaplanuhan.
<laughs> Kung mamayang gabi or bukas. Kasi bukas uulan. Tapos yun, medyo maaraw pa naman tsaka mahangin. Pero try ko na lang din mamayang gabi. Kung, kung makukuha ko siya. Para ano. Kasi inisip namin ba yun, baka mawala. Sayang naman. Sayang din yung <laughs> effort yung paglalaba namin.
Effort sa paglalaba.
Kung mawawala din lang yung carpet.
Pero sabi naman nung ano, hindi naman daw.
Pero sabi naman yung nakausap namin, hindi naman daw. Kasi yung sa kanya iniwan niya din. Sabi niya iniwan niya overnight. So we'll see, we'll see. Check natin <laughs> kung hindi mawawala yung carpet natin. So <laughs> bukas na lang ulit. Bye-bye! Okay, so <laughs> to, kinuha ko na kasi yun. Siyempre, unang-una, unang-una, wala naman tayong sasakyan para pick up into anytime. Lalo tomorrow. Kasi baka mamaya nga bigla pang umulan, eh, masayang na yung pinagpaguran natin.
Ay, pero mas maganda sana kung air dry or sun dry para at least, di ba, mas maganda. Pero yun, wala na. Pero yun, yun nga, wala eh, kailangan talaga. Then, yun nga, baka umulan bukas. Kaya, kinuha ko na lang. Kahit na <laughs> medyo malayo-layo, nakakapagod. Pero okay lang. At least importante nalabhan natin. Gawa na lang ng paraan kung paano namin mapapatuyo ng mas maayos. So yun. So paano? Nandito na lang. <laughs> Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na nanonood, patuloy na mga nakasuporta, sa mga bagong subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Muli, lagi niyong tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya. Ito, walang tinatamaan tao. TITO Deej T V. Peace.